Bukas na umaga, darating tayo sa London. Ano kayang klaseng taong uncle ko? Ang alam ko lang, kapatid siya ng mami ko. Kapatid?
Siya si Mary Lennox, maagang naulila sa kanyang mga magulang dahil sa sakit na cholera. Sa India ipinanganak si Mary at ngayon, patungo siya sa bansang Inglaterra. Ito ang unang pagkakataon na maglalakbay si Mary patungo sa ibang bansa.
Bunny! Ibigay mo yan sa akin! Ano ka ba?
Ayoko! Ayoko!
Ano ka ba? Halika rito! Bunny, ibigay mo sa akin yan! Bunny, ibigay mo sa akin!
Ayoko nga! Bigay mo na sa akin to eh! Tumigil nga kayong dalawa! Wala naman akong kinalaman sa inyo! Iwan niyo ako mag-isa!
Hmm, sobra ka naman, Mary! Dapat ka nga magpasalamat dahil sinama ka pa namin doon papunta sa London! Hmm, ampun ka lang naman!
Aba, wala naman yung kinalaman sa pagpunta natin sa London!
Makakapunta ka ba sa London kung hindi sa amin?
Hindi lang ang pusa ko! Ah! Ah! Nasira na!
Ah, ayan! Nasira tuloy yung laruan!
Dahil niloloko niyo ang alaga ko!
Kawawa naman si Maria, si Mary, si Mary. Kawawa ka naman bata, walang nanay. Kawawa naman si Maria, si Mary, si Mary. Walang kaibigan, maliban sa iyong pusa. Kawawang bata, si Maria. Kawawa. Please.
Huh?
Bunny, tigil-tigilan mo na si Mary. Mabait siyang bata, dapat kaibiganin niyo siya.
Ayoko, ayoko maging kaibigan ng mga salbahe.
Ah, M- Mary, pasensya ka na, iha. Patutulugin ko lamang siya tapos tutulungan kita magpalit ng damit pantulog.
Hmm? Hmm.
Hanggang bukas na lamang natin makakasama si Mary. Jim, Bunny, sige mga anak, matulog na kayo.
Ah.
Good night, Mommy.
Good night, Mommy.
Matulog kayo ng mahimbing.
Mommy? Ito pala ang London. Nakarating na tayo sa wakas, Patty. Ah? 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 Welcome, Mary Lennox.
Ah! Eh, tingnan mo, Mary! Yung matandang alay naghahanap ng nawawalang bata. Ang pangalan, Mary Lennox! Ah!
Nakakahiya ka, nawawala ka pa. <laughs>
Lubayan niyo nga si Mary.
Ah, nakakahiya. Bakit kailangan gawin pa niya ang ganon?
Mary, bumaba na tayo.
Ah? Hmm.
Ha? Kayo po ba si Senyorita Mary? Maligayang pagdating. Ako ang tagapangasiwa ng mansyon ni Mister Craven. Ako nga pala si Missus Medlock.
Hmm.
Ah, ah, meron bang masama bang damit ko?
Ano ba? Ano ba pusa ito? Patty! Bakit mo sinaktan ang alaga ko? Siya na lamang ang natitira kong kaibigan.
Ikinalulungkot kong sabihin, hindi mo maaaring dalhin ang pusa sa mansyon. Kailangan mo siyang iwan. Maliwanag ba, Senyorita Mary?
Hmm.
Ah, marami pong salamat sa pagdadala kay Senyorita Mary dito sa London. Tatanawin po namin utang na loob.
Walang anuman. Talaga namang pupunta kami rito sa London para ipasok ang aking anak sa isang pribadong boarding school.
Ganoon pa man, sana hindi siya naging sakit ng ulo para sa inyo.
Ang masasabi ko lamang sa batang yan, hindi po siya isang pangkaraniwang bata.
Nabalitaan ko pong napakaganda pala ng ina ng batang yan at isa sa kilalang tao sa lipunan.
Ganon nga po, kinagigiliwan siya ng lahat.
Inaakala namin magiging mabait din siyang bata tulad ng kanyang ina. Ngunit sa nakikita ko ngayon ay parang...
Maaga pong naulila ang batang yan sa kanyang ina at ama. Malamang naninibago pa lamang si Mary sa kasalukuyan. Nabuhay siyang marangya at maraming katulong ang umaasikaso sa kanya.
Naunawaan ko. Bakit naman bigla na lamang siyang umalis? Baka may nasabi akong nakasakit ng damdamin niya.
Kapag hinahalikan ko siya sa gabi bago matulog, umiiwas siya. Kapag kakausapin ko, tatahimik lamang siya at titingnan na tila blanko ang kanyang isipan.
Kaya nga po ang tawag namin sa kanya, si Mary Tulala.
Bunny! Hindi maganda ang sumasabat sa usapan ng matatanda. Mamasyal muna kayo.
Tayo na, Bunny!
Sige!
Ha, parang nakikita kong magkakaroon ako ng malaking problema. Ano kaya ang mabuti kong gawin?
Masyado palang maingay ang lansangan dito. Hindi ba, Patty?
Ay, yan ang sasakyan! Sinusundo na tayo!
Oo nga, wow! Ang gana naman ng ating sasakyan!
Oo nga! Ah! Patty! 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 Magbalik ka rito, Patty!
Mag-iingat po kayo. Saan na kaya nagsuot ang batang yon? Ha? Para na rin sa kanyang kabutihan, dapat mas istrikta ako ngayon sa kanya. Tama, yun ang gagawin ko.
Patty! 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 Ah, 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 ah. Ah, ayun siya sa itaas ng bubong. Patty, bumaba ka na rito! Bakit ka umakyat dyan? Tapos hindi ka marunong bumaba? Anong gagawin ko sa'yo? Ah, paano ngayon, Patty? Anong gagawin ko sa kanya? Saklolo! Tulungan niyo ako! Ang pusa ko nasa itaas ng bubong!
Hmm.
Tulungan niyo ako!
Bakit, Neneng? Anong problema?
Ah, taga-India rin po kayo, hindi ba? Ang pusa ko po umakyat sa inyong bubong. Tulungan po ninyo ako makuha siya.
Kailangan tulungan ko siya.
Sige na po, tulungan na po ninyo ako.
Sige, Neneng! Kukunin ko siya.
Ah, Patty.
Hmm? Halika, Muning. Halika. Lapit ka rito. Naghihintay ang iyong amo. Ha? Mabait na pusa. <laughs> O, Neneng, ito ng pusa mo.
Ah, Patty, buti nagbalik ka.
Oo. Ha? Ano bang bata yun? Hindi man lang magpasalamat.
Ah, saan ba naman nagpunta ang batang yon? Baka kami mahuli sa biyahe. Nako!
Ah, Patty. Ang sabi kasi ng matandang yun, iwan kita rito. Huwag ka mag-alala, hindi kita iiwan. Sasama kita, pero huwag na huwag ka mag-iingay, ha?
Paano na kung mawala siya rito sa syudad? Sigurado akong pagagalitan ng aking amo. Talagang ipapahamak ako ng batang yon. Ah, alam ko na. Magre-report ako sa pulisya. Ah, Mary! Saan ka ba nagsuot na bata ka?
Itinapon ko ang alaga kong pusa.
Itinapon mo ang pusa mo?
Masaya ka na ngayon, hindi ba?
Ah, ay... Kailangan na nating magmadali. Baka tayo maiwan ng tren.
Huh?
<clears throat> Senyorita Mary, mabuti siguro kung sasabihin ko sa'yo kung anong lugar ang pupuntahan natin. May alam ka ba tungkol sa uncle mo, si Mister Craven?
Wala po.
Wala bang sinabi sa'yo ang mga magulang mo?
Wala po.
Aba, nakapagtataka naman. Sasabihin ko na sa'yo ang totoo, Mary. Hindi pangkaraniwan ang pag-uugali ng uncle mo.
Huh?
Isang mansyon ang bahay ng uncle mo at malapit sa isang latian. Humigit kumulang sa isang daang silid ang mansyon pero nakakandado lahat at hindi basta makakapasok ang kahit na sino. Walang makikita sa mansyon maliban sa isang malawak na hardin. Para sa akin, malungkot ang lugar na yon. Magugustuhan kaya ninyo ang ganoong klaseng lugar?
Ano sa palagay niyong sasabihin ko, eh hindi pa nga ako nakakarating sa ganong klaseng lugar.
Sa palagay ko, hindi ka gaanong interesado sa mansyon ng uncle mo.
Kung di man ako interesado, anong pagkakaiba? Palagay ko hindi na mahalaga yun.
Hmm, kung sa palagay mo, hindi mahalaga. Isang bagay lamang ang nais kong tandaan mo. Mahirap pakisamahan ang uncle mo. Hindi siya magiging interesado sa'yo. Yon ang mahalagang dapat mong tandaan.
At paano niyo naman masasabi yan?
Dalawampung taon na akong naninilbihan sa uncle mo. Pero hindi sana nagkaganon kung buhay pa ang auntie mo.
Ah?